How to be a good neighbor in the Philippines. Paano nga po ba tayo magiging totoong mabait, considerate, at mabuting kapitbahay? First, limit the volume of your videoke. Dito po sa ating bansa ay talaga namang hindi mawawala ang videoke kapag may okasyon. Unfortunately po, marami sa ating mga kapitbahay ang nakakalimot ng tamang oras ng pagbi-videoke. Dapat po, kapag pumatak ang alas diyes ng gabi hanggang alas sais ng umaga, ay ilimit na po natin ang ingay ng ating videoke. At as much as possible po, dapat ay stop na yan kapag kaganyang oras, katulad po ng rules and regulations sa pamunuan po ng H O A dito po sa aming lugar. Tandaan po natin na sa panahon ngayon ay hindi pa rin nawawala ang blended learning, pati na din po ang work from home setup kahit tapos na po ang pandemic. Bukod pa dyan, meron po tayong mga family members na hindi po nila kayang itole-, itolerate ang matinding ingay. Kasama po sa mga sektor na yan ay ang mga senior citizen po na kung minsan or kadalasan pa nga ay hirap na po silang matulog kahit nga hindi maingay. Dahil po sa edad nila, kasama rin po dyan ang mga baby po o mga sanggol. Meron din po tayong mga kapitbahay na one to sawa ang ingay ng videoke nila kapag linggo. Alalahanin po natin na hindi po lahat ng ating mga kapitbahay ay weekend o linggo po ang day off. Ang iba po pumapasok ng weekend at weekdays po ang day off nila. So isipin nyo na lang mga kapitbahay natin na pumapasok ng linggo at mag-iingay po tayo ng bonggang-bongga, so hindi po sila makakatulog at papasok sila kinabukasan na puyat. Number two, proper waste management and disposal. Meron po ba kayong mga kapitbahay nagta-, na nagtatapon ng mga panis o tirang pagkain sa drainage? Dito po sa aming lugar ay meron. Unfortunately, ang tinatapon po nila ay mga t- shells ng tahong o kaya yung pagkain ay nasa loob pa ng plastic. Tapos tinatapon sa drainage, which is maling-mali dahil alam naman po natin na kapag nagbara po ang ating mga drainage system ay sa atin po babalik ang baha. Kung meron din po kayong puno o punong kahoy sa inyong residential area na naglalagas po ang dahon at kumakalat po ang mga tuyong dahon sa labas ng bahay ninyo o sa labas ng compound ninyo, make sure po na magwalis po tayo. Huwag po nating ikatwiran ang tapat mo, linis mo. Meron po kasi kami ditong kapitbahay na yung kanilang punong langka ay naglalagas ang dahon.
At dahil nililipad po ng hangin, hindi na po sila nagwawalis. Sobrang dalang nila magwalis. Pagkatapos kung nung sila po ay nasabihan na linisin yung kanilang mga dahon, ang katwiran po nila dahil po nilipad na po sa tapat ng ibang bahay yung mga dahon ng puno nila, tapat mo, linis mo. Mali po yun. Kung kayo po ang pinanggagalingan ng basura, kailangan po kayo po ang maglinis. Mahiya naman po tayo. Maging disiplinado po tayo at maging responsable tayo sa ating mga sariling basura. Number three, trim the tree branches of your own tree on your neighbor's roof. Ito po ay pinagmumulan din ng away ng magkapitbahay. Kapag po ang inyong mismong punong kahoy, ang mga sanga po niyan ay sumampa na sa bubong ng inyong kapitbahay at nakasira na ng bubong. Pangalawa po, kapag yung mga puno ninyo ay naglalagas ang dahon at yung mga tuyong dahon ay bumabara po sa gutter ng inyong kapitbahay, yan po ay makakaperwisyo sa kanila. Kapag ang inyo pong punong kahoy ay nagdudulot ng maraming basura sa bubong ng inyong kapitbahay dahil nalaglag na po ang mga bunga, pati na po ang mga tuyong dahon. Yan po ay nangyayari dito sa ating bansa dahil po dito po ay uso po o normal po na magkaroon ng mga dikit-dikit na bahay o mga row houses o mga townhouses. Ang unang-una po nating dapat gawin ay itrim po ang branches ng ating mga punong kahoy para po hindi makaperwisyo o hindi makasagabal sa ating mga kapitbahay. Number four, make sure to attend to your pet's needs. Dito po sa ating bansa ay marami ang nagki-claim that they are pet lovers. Pet lovers kuno. Pero kung uobserbahan po natin ay nag-aalaga po sila ng mga aso, pusa for fun. Pero hindi po nila inaasikaso ang mga basic needs at mga tunay na pangangailangan ng kanilang mga alagang hayop. Isa po sa mga common scenarios na makikita natin is yung mga alagang aso ng mga kapitbahay natin na naghahanap ng makakain sa basurahan. Common po yan sa Pilipinas. Kung minsan po ay nauuhaw yung mga alagang hayop, wala pong mainom na malinis na tubig. Meron din po tayong mga kapitbahay na hinahayaan ang kanilang mga alagang aso na gumala kung saan-saan, magkalat ng basura at dumumi sa mga kalsada, which is very unlikely. It's normal po na ang inyong mga alagang aso ay tumahol kapag may nakikitang strangers. Pero most of the time, kapag po ang inyong mga alagang aso ay tahol ng tahol kahit wala namang silang nakikita na ibang tao, ang ibig pong sabihin niyan, meron po silang mga pangangailangan. Baka po ang inyong mga aso ay nagugutom, naiinitan, o kaya naman po ay nauuhaw. Kaya po kayo ay hinahanap. Make sure po na puntahan niyo po ang inyong mga alagang aso para makita niyo po kung ano ba ang kailangan nila. Huwag niyo po silang hayaan na mag-ingay ng mag-ingay dahil po yan ay nakakaperwisyo na sa kapitbahay kung sila po ay walang tigil sa pagtahol. Katulad po ng naririnig ninyo ngayon, yan po ay ingay po ng aso ng aming kapitbahay. Kadalasan po ay naaantala ang paggawa natin ng vlog dahil po sa ingay ng aso ng ating kapitbahay. Number five, let us not spread hearsays or gossip. Ito po ay talamak na problema sa neighborhood ng Pilipinas, ang pagiging chismoso o chismosa ng ating mga kapitbahay. Yan po ay number one na pinagmumulan po ng away. Kadalasan pong dahilan ng pagchichismis ay una ay ang pagkainggit, pangalawa po ay paninira, at pangatlo naman po ay naging habit na talaga ng ating neighbor ang magchismis dahil siya po ay wala siyang magawa. Marami siyang time. <laughs> Meron po tayong kapitbahay na nakikita natin na mali po ang ginagawa, wag na po natin silang i-chismis. Kung kayo po ay close naman sa kanila, mas maganda po na i-guide natin sila sa tama kaysa i-chismis natin sila. Kung meron naman po tayong nakita na mga kapitbahay natin na may pinagdadaanan sa buhay, wag na po natin silang i-chismis o sisihin dahil po sa nangyari sa kanila. Mas maganda po na tulungan na, na lang natin sila kung meron naman tayong maitutulong o bigyan natin ng mabuting advice kaysa po i-chismis. Wala po tayong karapatan na manghusga sa ating kapwa dahil lahat naman po tayo ay nagkakamali. Number six, envy kills friendship. Ang inggit po ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pag-aaway ng magkapitbahay. Kung meron po tayong mga kapitbahay na mahilig mag-show up ng mga bago nilang items, may bagong e-bike, may bagong kotse, huwag po tayong maiinggit kasi lahat naman po tayo ay nakakatanggap ng blessings. Katulad po ng nabanggit natin kanina, ang inggit po ay pinagmumulan niya ng chismis. Number seven, status quo does not determine character. Sa ating pong neighborhood ay talaga namang meron pong mga tao na nakakaangat sa buhay, meron din naman na mga ordinary lang, merong high profile at low profile ika nga. Pero wag po sana natin itong maging basihan ng ating pakikitungo sa ating kapwa.
Meron po kasing mga tao na mabuti ang pakikitungo nila kapag alam nila na ang kanilang taong kausap o kaharap ay nakakaangat sa buhay. Kapag naman walang kakayanan ay mababa po ang tingin natin sa ating kapwa. Yan po ay hindi magandang ugali. Sa akin pong obserbasyon, kung minsan kung sino pa yung taong wala, ay siya pa ang mapagbigay at siya pa po ang marunong makisama at may magandang pag-uugali. So mas maganda po na kilalanin muna natin ang ating kapwa. Number eight, do not block the street or driveway. Ang street party po ay common dito sa Pilipinas, lalo na po sa mga subdivision. Dahil po maliliit ang mga bahay dito sa atin, pag may party po, especially birthdays, kadalasan po ay sa labas na yan ng bahay ginagawa, which is hindi naman masama. Make sure po na kung maglalagay tayo ng tolda sa harap ng ating bahay, ang iba ay naglalagay pa or nagsiset up ng inflatable swimming pool. Huwag naman po nating harangan ng buong kalsada. Maglagay pa rin po tayo ng space na daanan ng motor, tricycle o daanan ng mga tao para naman po hindi natin, hindi tayo makasagabal sa ating mga kapitbahay na busy po sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Mas maganda rin po kung meron tayong permit galing sa Homeowners Association. Number nine, activities that create loud noise should not be done in the residential area. Example, but not limited to, is playing basketball, gambling, cockfighting, and heavy drinking. Ang paglalaro po ng basketball ay kadalasan na dapat ginagawa sa designated area, which is the covered court. Huwag po tayong basta-basta maglalagay ng basketball ring sa mga residential area dahil ang paglalaro po ng basketball ay makakalikha ng ingay. Kung kayo naman po ay magtatayo ng negosyo sa mismong residential area ninyo, ay make sure po na hindi yan makakaperwisyo sa mga kapitbahay. For example, pwede po kayong magtayo ng sari-sari store, bigasan, o kaya eatery, pero wag naman po tayong maglagay ng welding shop sa mismong residential area natin dahil ang araw-araw na pagwe-welding po ninyo ay makakalikha po ng ingay, pati na po ng hindi magandang amoy na makakaabala po sa ating mga kapitbahay. Tandaan po natin na meron pong mga tao na nagtatrabaho na panggabi at sila po ay natutulog sa araw.
Number ten, responsible car park or motorcycle parking is very important. Kung kayo po ay mayroong sasakyan pero wala kayong sariling garahe, ay siguraduhin lamang po natin na magpa-parking tayo doon sa lugar na hindi tayo makakasagabal. Kung kayo naman po ay walang choice kundi magparada ng inyong kotse sa harap ng bahay ng inyong neighbor, make sure po nagpa-, magpaalam muna tayo. Huwag po tayong basta-basta na lang nang mag-park ng walang paalam kasi it's a sign of disrespect po. Baka po meron silang delivery nung araw na iyon, katulad po ng delivery ng gasol o kaya bigas, pagkatapos po ay nakaharang ang inyong sasakyan sa harap ng kanilang bahay. Dito po sa harap ng bahay namin ay naglagay na po ako ng no parking kasi po meron akong kapitbahay na mahilig mag-inuman na kung saan kapag kahating gabi o kaya madaling araw ay nagpaparada sila ng motor sa harap ng bahay, pati po yung mga barkada nila na nakamotor nagpaparada rin sa harap ng bahay, at kapag alanganing oras po ay i-start nila yung motor nila, so maingay. Kasi po lum-, umaalis sila, bumibili ng alak, sinusundo yung mga barkada o kaya meron namang mga bagong barkada na paparating na nakamotor din. So naiistorbo po talaga kami ng ingay ng kanilang mga motor. At hindi po kami nakakatulog. This is I. Thank you for watching. Sana po ay makatulong sa inyo ang ating vlog para magkaroon po tayo ng isang mapayapa at masayang neighborhood. Please like, share, and subscribe for future videos.